R M N Network News.
Dumako naman tayo sa Matalom, Leyte, guro patay ng pagbabarilin ng kanyang mister sa loob ng classroom. Suspek nagpakamatay pagkatapos ng krimen. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chester Sanita ng R M N Tacloban.
R M N Live Report.
Isang karumal-dumal na pangyayari ang sinapit ng isang guro sa kamay mismo ng kanyang asawa matapos itong pagbabarilin sa loob ng Agbanga Elementary School sa Barangay Agbanga, Matalom, Leyte. Kinilala ang biktima bilang si Teacher Froy, thirty-nine years old, may asawa, isang public school teacher sa naturang paaralan at residente ng Barangay Caridad Sur, Matalom, Leyte. Ang sospek naman ay kanyang sariling asawa na si alias Lino, forty-nine years old, walang trabaho at residente rin ng nasabing barangay. Batay sa paunang investigasyon, tumakbo ang biktima patungo sa silid-aralan ng kanyang kasamahang guro upang humingi ng tulong, subalit sinundan siya ng sospek at walang alinlangang pinutukan ng ilang beses gamit ang revolver. Tinamaan ang biktima sa dibdib at lieg na agad nitong ikinasawi. Pagkatapos ng krimen, tumakas ang sospek sakay ng puting van papauwi sa kanilang bahay. Makalipas ang ilang oras, natagpuan itong wala ng buhay matapos umanong kitilin ang sarili kasunod ng negosasyong isinagawa ng mga pulis. Ayon sa mga otoridad, away mag-asawa ang pangunahing motibo sa pamamaril. Nauna na umanong nagsumbong sa kanila ang biktima upang ireklamo ang pag-aabuso ng kanyang mister, ngunit hindi ito nasampahan ng kaso dahil sa kakulangan sa kaukulang dokumento. Naulila ng mag-asawa ang kanilang dalawang anak. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Chester Sanita, TatakRMN.
R M N Network News.